Okay mga boss, ah, dinisable ko tong ano, speaker para doon sa pantesting natin ng speaker ngayon. Ang nakakabit dyan ay itong tweeter at saka itong sub. Wala munang output to. Titingnan natin kung mailalabas niya yung potential ng ano ng sub na to. Tingnan natin. Yan. Okay. Simulan natin sa simula. Yan. Diyan tayo magsisimula. Pakinggan natin kung kumusta yung bayo. Okay. So, ang laki ng diferensya. Hindi ko na siya maisagad. Sobra-sobra na yung lakas niya. Samantala nung ang pinangda-drive ko dito sa ito sa subwoofer, ito subwoofer ah, sa baba. Siya lang naisasagad ko talaga. Wala nang ano, kumbaga hanggang doon na lang yun. Pero nung ginamit natin tong solid state na ano, Class A B na ano, one hundred watts. Ang laki ng ano, ang laki talaga ng kaibahan. Ang laki ng kaibahan. Pero kung hindi, huwag niyo siyang ikukumpara sa iba, siya lang. Sa tingin ko magiging kontento na kayo. Kung siya lang din mag-isa, ida-drive nyo dito, magiging kontento na din kayo. Huwag nyo lang ikukumpara sa ibang ano, sa ibang amplifier kasi baka mawala na din yung pagkakontento nyo, mga boss. Baka gusto nyo din na mag-add na lang. Kasi kung siya lang, wala kang pagkukumparahan, talagang isipin mo, ang lakas pala nito. Ang ganda pala ng tunog nito. Kaya lang, nung sumali na si class, si Class A B na amplifier, wala na. Wala na. Kasi ang laki ng diferensya eh. Hindi ka nang umiinit. Si ano nang umiayaw eh. <laughs> Si, si L G na na two hundred watts na three ohms ang umaayaw eh. Saka ano, ramdam ko na dito yung ano eh. Tingnan natin yung ano. Ano nangyari dito sa ano.
Ayos mga boss, ayos. Success yung ano. Success yung ano natin. Yung sounds natin. Kayang-kaya niya yung ano, yung ganito. Yung one hundred watts. Sige, tingin ko parang halos sakto lang din dito eh. Ayos oh. Sakto lang yung ano niya eh. Yung bass niya, hindi mo na siya maisasagad. Kumbaga, konti lang. Oh. Gamit kayo ng headphone mga boss para marinig nyo. Kasi sa pag cellphone ng gamit, eh, malamang puro kalansing lang marinig nyo. Okay. Baka yung ano, yung ten inches na ginawa natin na review na isa ang sira, hindi ko na itutuloy yon. Iyon na lang ipang-drive ko dito. Parang ano lang yun, mid at saka high na lang. Para umokay yung setup natin. So paano yan mga boss? Mukhang success na naman tong eksperimento ko. Eh, kakabit ko na siya dito kasi hindi naman <coughs> inuubo ako. Ah, hindi naman to ano, ah, parang gano'n lang, gawin ko tong pang videoke, pang personal na pang videoke. Tapos ito na mismo yung ano. Okay naman yung mic nito, na-testing ko na ito kanina eh. Ah, nag-videoke si Missus kanina dyan, sinubukan. Okay naman. At uh, ang issue lang talaga dito, sobrang init niya. Ngayon hindi na siya umiinit. Ito naman, halos ano naman siya, maligamgam lang. Pero kung ano, ah, papalitan ko na lang siya ng ano, ng ng heatsink para sigurado, para ano. Okay mga boss. Hanggang dito na lang, at ito siguro ipipix ko na lang to kung ano, calibration niya. Fix ko na lang siguro to pag ano. Pero kung normal pa naman yung biasing niya, lagyan ko na lang siguro ng ano, ng glue yan para hindi na magalaw. Hanggang dito na lang, at maraming salamat mga boss. Okay, ayan mga boss. Uh, natanggal ko na. Uh, balak, balak ko talaga sa simula pa lang na na palakihin o dagdagan pa ng transistor. Ayan, nagdagdag tayo ng transistor. Ayan. So yung original niya ay dalawa, ginawa nating apat. Tinanggal ko na tong dati kasi pinaris lang natin. Iba kasi yung number nito. Ang dati niya ay thirty-two eighty. Yan. Ang kapares naman niya ay uh, thirteen zero one. Yan. Ang kinabit natin dyan ay nineteen forty-three at saka five two zero zero. Bali apat po yan. Then nagdagdag tayo ng speaker protection para pag inon natin hindi siya kakalabog yung speaker. O kung may D C out man, hindi siya magsiswitch. Yan, naka-ready na yan. I-mount ko na lang yan dun sa loob. Pag na-mount, uh, saka natin ano, bibi-, uh, bibidyohan. Then, ito pala, uh, hahanapan ko pa ng posisyon yan. Pati yung tweeter na gagamitin natin andun. Uh, para ano. So, gabi na nga mga boss, uh, bukas ko na lang ito itutuloy.
Okay, mga boss, uh, may sipon ako ngayon. Ginawa ko lang tong libangan, hindi muna ako nag-repair. <laughs> Ayan, <laughs> parang trabaho pa rin to eh. Ayan na mga boss yung resulta ng ginawa natin. So, andun yung board, pinaka ano, din ito na yung pinaka speaker out niya. Ayan yung supply, capacitor, diode, andito yung transformer, andito naman sa kabila yung ano, buska. Tapos andito yung, ay baka may makita. <laughs> Ayan yung tweeter. Tapos yung out nito, yung pinaka output niya, ito, uh, dito natin ilalagay. Andito naman kasi dati yan. I ano natin, ayan. So mamaya kung ano, mag ano tayo, mag sound test tayo.
So, ayan mga boss, oh, okay na siya. Ito na yung pinaka-finished product natin. Hindi pa natin nalinis yung ano. Ang nangyari mga boss, meron ako ditong center speaker na L G. Ayan. Wala ba tong ano? Wala ba nakalagay? Ayun, baliktad.
Ito yung L G na four ohms, three hundred ten watts yung maximum niya na program para dito. So dito, ang nangyari dyan mga boss ay yung pinaka-amplifier nito, yung Class D, dito nakakonect sa L G. Dalawang speaker yan na ano, dalawang speaker yan na na dyan. Kakalasin natin yan, ipapakita ko, idagdag lang natin sa video. Tapos, ayun na nga, nasa gilid yung tweeter, andun yung exhaust port niya, yung singawan niya, tapos yung speaker. So ngayon, okay naman. Yan. Pero may option naman ako na pwede kong palitan to nung speaker na tin. Yung sinubok nating Daiichi na luma na ten inches, pwede naman. Pag nagawan ko ng kaha yun, titingnan ko kung alin yung mas maganda yung dating o mas mabagay. Sa ngayon, oh, parang okay naman to. Yan. Yan, okay naman siya.